Aries, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 15 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 17, number 23, number 4 na number 31 at number 45, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 2, number 1 at number 4. Taurus, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 10 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 11, number 17, number 34 na number 25, number 8 at number 40, gabay ng sikat ng araw. At sa 3-digit number games ay number 4, number 1 at number 6.
Gemini, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 17 at number 14, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 41, number 15, number 36, number 3 at number 12, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 2, number 5 at number 1.
Cancer, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba Ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 13 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 15, number 33, number 21, number 19 na number 8 at number 40, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 4, number 5 at number 3. Leo, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 15 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 22, number 35, number 8, number 20, number 31 at number 4, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6. Virgo, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 18 at number 11, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 20, number 25, number 28, number 31, number 42 at number 9, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 6, number 1 at number 3.
Libra, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 14 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 29, number 31, number 15, number 6, number 41 at number 40, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 3, number 5 at number 1.
Scorpio, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba Ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 23, number 18, number 31, number 33, number 40 at number 29, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 6 at number 5. Sagittarius, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay.
Ay number 11, number 19, number 40, number 23, number 35 at number 13, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 4.
Capricorn, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 10 at number 17, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 10, number 31, number 16 na number 13 at number 40, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 4 at number 6.
Aquarius, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 25, number 31, number 2, number 29, number 38 at number 16, gabay ng liwanag ng buwan, at sa 3-digit number games ay number 1, number 4 at number 6.
Pisces, masaya ang aking pakiramdam, at naglalaro ang aking isipan, pag naaalala kita aking minamahal, at nangangarap ng magaganda sa bawat gagawin. Ito na ba ang pag-ibig ng puso at isipan na nagpapaligaya talaga sa tao? At sa 2-digit number games ay number 11 at number 13, mga numero na magbibigay ng swerte sa buhay ay number 2, number 24, 9 na number 16 na number 20 number 42 at number 31, gabay ng mga bituin, at sa 3-digit number games ay number 1, number 5 at number 6.